Ano? Putang ina. Ayan, buhay O F W. Ayan guys, ang tinatrabaho ko dito. Ayan po ang buhay namin. So, kahit may sakit ka, may dinaramdam kan mga sakit, pilit ka pa rin magtatrabaho para lang kumita ng pera. Ayan po. So, ang isang salitang buhay O F W, ang sarap pakinggan. Pero, nandyan po ang pagtitiis, ang kalungkutan, tinitiis mo lahat. Lumalaban, kung may sakit, mag-isa ka lang mag-alaga ng sarili mo. Ayan. So, mga anak, kung mapanood nyo naman ito, sana naman magpakabait kayo. Ayan po. Bilang usa-, isang inang O F W, handang magtiis para lang sa mga anak. At kayang isakripisyo ang lahat para lang sa kinabukasan ng pamilya. Ayan. So, ayan po ang ginagawa ko. Tagalinis ng kuko. Ayan, magkuskus ng paa. Lalo na pagpaa ng customer mo is makapal ang kalyo. Ay nako, talagang tanggalin mo talaga yung kalyo ng paa niya. Hanggang sa makinis na makinis yan po. Ayan, hala sige, hanggang sa manggigil na lang ako dyan kasi ang kapal ng kalyo ng paa. Panggigilan ko na lang yung paa niya, yung talampakan niya para lang matanggal, mapakinis mo talaga. Yan kasi po, kailangan mong gandahan ang paggawa ng kanilang mga paa kasi may mga customer na talagang tinitingnan nila, hinihipo pa nila ang talampakan nila. Ayan tuloy naputol yung aming pangkuskus ni Nori. Yan guys, ganyan po ang buhay namin dito.
Maganda.
Handang magtiis para lang sa mga anak. Yan po. Sa nakikita nyo, mga masasayahin kaming mga O F W, tumatawa, laging nagpo-post, nakangiti sa mga post. Pero andyan po yung mga sakripisyo, pagod, ah, kalungkutan, ayan. Pero tinitiis namin lahat para lang sa kinabukasan ng pamilya namin. Ayan, ang gandang pakinggan. Sabi nila, pag salitang O F W, abroad, mapipera daw. Pero wag kayo guys. Tingnan nyo naman. Ayan, ang trabaho namin.
Nagkukuskus ng mga paa, minsan, at saka hindi lang naman din ang trabaho ko po, nagmamasahe rin ako. Minamasahe ko po yung mga malalaki ang katawan. Ginoo ko, papaligo rin po ako ng mga customer namin, pinapaliguan. Nagtatanggal kami ng mga balahibo, mga bulbol. Ayan. All around po kasi ang trabaho ko dito. Saka yung isang kasama kong Pilipina, all around din siya. Ayan, o, diba? Ganyan po. Konting himas-himas, samparahin ng mga paa. Gusto kasi nila ng perfect yung paggawa mo ng mga paa nila. So, ganyan lang po kami. Minsan may masusungit din na customer, minsan may mababait. Pag magandang paggawa mo sa kanila, bibigyan ka naman din ng magagandang tips. Ayan. O, tapos, sina-, binalawan ko na yan. Ayan, lalagyan mo na yan ng merthiolate at saka kunting hilot-hilot. After ng hilot-hilot, nagandahan siya, nasarapan siya sa kanyang mong paghilot. Ayan, lalabas na yung tips niya na mag-, medyo-medyo, ano naman, pag galante ang customer mo, maganda rin magbigay. Pero pag kuripot, huwag ka nang umasa, baka masaktan ka lang. Ayan, hilot-hilotin, kunting hilot-hilot para naman ma-engganyo yung customer mo magbigay ng tips. Ayan lang po guys. Yan po ang magandang, uh, ano, pag, uh, nagtatrabaho ka sa salon. Konting ano mo lang sa mga customer, gandahan mo lang ang paggawa mo para malaki din ang tips nila sa'yo. Ayan guys, ayan. Salamat guys sa inyong panonood at lagi niyong pagsuporta sa mga video ko. Yan po ang buhay namin bisang, bilang isang O F W. Bye-bye. Thank you so much.
Two, three.